Sa pagdating ni Kim Chiu sa set ng It's Showtime, hindi maiiwasan ang kilig ng kanyang mga tagahanga na tila mga paru-paro na lumilipad sa tuwa. Ngunit ang hindi inaasahang pagkakataon ay nagdulot ng higit pang kilig at paghanga nang di umano'y makita ang aktor na si Paulo Avelino na personal na naghatid sundo sa kanya. Ayon nga sa ilang fans ay di umano'y hatid sundo raw ni Paulo Avelino ang aktres ngayong very close na ang dalawa. Ang pagiging gentleman ni Paulo ay hindi bago sa kanyang mga tagahanga. Sa mga nakaraang pagkakataon, siya ay nakilala bilang isang binatang may dangal at galang sa kanyang mga kasamahan sa industriya at mga taga-suporta. Ngunit ang kanyang pagiging maalalahanin at maalaga kay Kim Chiu ay tila nagpalakas pa ng kanyang imahe bilang isang tunay na lalaki. Hindi lang ito nagdulot ng kasiyahan sa kanilang mga tagahanga, kundi nagbigay rin ito ng inspirasyon sa maraming tao na maging mapagmahal at maalaga sa kanilang mga kapwa. Ang di umano'y paghatid sundo ni Paulo Avelino kay Kim Chiu sa It's Showtime ay hindi lamang isang simpleng kilos ng kabutihan, kundi isang pagpapakita ng paggalang at pagmamahal sa kapwa. Ito ay isang magandang paalala na sa mundong ito, marami pa ring mga taong handang magbigay at magmahal ng walang hinihintay na kapalit.